Then, so yun na nga, ang kailangan lang natin gawin, may nakalagay sabi doon that whoever believes in Him, kahit sino ulit, kahit sinong, kahit anong relihiyon mo, paniniwala mo, as long as may paniniwala ka, may faith ka. Kasi sooner, eventually naman, once na tinanggap mo talaga naniwala ka, no, kay Jesus Christ, pati yung mga turo niya, yung mga teachings niya, maniniwala ka rin dun eh.
Mhm.
Then eventually, malalaman mo yung katotohanan. Unti-unti ka niyang aayusin. Unti-unti mo malalaman yung ano yung dapat sa hindi dapat. Then ano yung reward niya? Ang reward niya is magkaroon tayo na, hindi, yun nga, una, hindi tayo mapunta sa kapahamakan or mas kilala natin sa tawag na impyerno. Kasi na-conquer niya na yun, naligtas niya na tayo dun eh. Kaya lang naman napupunta yung tao sa impyerno gawa ng may kasalanan. Pero si Jesus Christ, yun, tinubos na tayo sa mga kasalanan natin. Sa pamamagitan nung yun na yung kwento ni Jesus Christ, pakapako sa krus, namatay, nag-resurrect para sa atin. Para iligtas, linisin tayo sa mga kasalanan natin. Nag-sacrifice siya ng buhay.